Punta yun.
So ito yung mga delicacy dito sa Sibale.
Ngayon, punta silang Thailand. Oo.
Yan, ito mga ginagawa din namin noon nung unang panahon.
Oh. This is the the, the usual ano
Oh.
This is it.
breakfast where we oo.
<laughs> Eh, eh, so even dinner.
Mm. Kung saan ang aming lolo.
Yes. Yan.
Oo.
So ito kasing lugar na to eh nandito yung lolo.
Pag pumupunta kami nagbakasyon, ah, ay mali ka mo mga kaunay.
So
Kaunay, yumakay, yubaha, ailan.
Oo. Kurkur anay. Ah.
itong nag ah, may hawak ng ah, ah, itong nagbabayo is taga Pangasinan na.
Kurkur anay it ni ko to nidog pang kura pang ano sa
Ah, ano, professional.
Isa sa ah, ah, Panuga.
ah, pro- professional yumakiro. Si Tatang pag nahumat kalay. Ako yung itatang. Siling ni Chris ay ah, si Manong Junior.
Oy, how about, ano, um, mga sakris?
Oh.
Pauli baga.
Ay si Chris
Hulgado. How about Hulgado?
kahit anong gawin niya ay ano siya, hindi niya kayang gawin kasi bago siyang lipat sa Simin na trabaho na company.
Yan ay banana ha.
Ay, Gina.
Ay, ito ko yung pagpunta dito. Ito yung pakinabang ng pagpunta ko dito.
Oo.
Maipamalas ko sa mga anak ko at sa apo ko. Ito yung
Ano, may ebidensya ha.
oh, ito yung
Dokumento. Upo.
ito yung ano ko ngayon.
Ate! Kakaligo na.
Um ah, anong araw ngayon?
Thursday,
Itong Thursday mo morning ng aming ang pagbakasyon ko dito
April 20, April 6, 17.
17 para may meet namin ang aming mga kamag-anak dito sa probinsya ng Sibale uh, na para ganapin ang aming reunion.
Barangay Masudsod.
Binisita ko dito sa dating tinitirahan namin ang aking pinsan na kung saan ay nadatnan ko na gumagawa ng linupak na traditional pagkain namin.
Linupak. Nung
Oh, kaya nakita ko, pin- sabi ko, itry ko nga ate para naman mapanumbalik yung ano, oh, mariminis our uh, usual doing nung kami ay maliliit pa para sa aming paghanda ng pagkain lalo na sa almusal.
mareminis ma- maliliit pa. Mm.
Oh. So ito ngayon Makikita nyo yung ma naamoy ko na yung aroma ng linupak na ano to, saging na pinungo kung tawag what we call here in our place, pinungo na hindi kasaba,
Mm-mm. Ban ah kasaba.
Okay na yan.
Kas ay kasaba sa Tagalog.
pinungo. Oh. Oh.
Balinghoy din sa Tagalog.
Balinghoy yun. Ito ay pinungo.
Kasaba is English.
Ito saba.
Ay, banana pala ito.
Banana.
Oo, saba.
Saba.
Oo.
Oh. Kaya I really miss
Nako.
Okay na yan.
this ano.
Mali, mali.
You really miss that.
Oh. Ah.
Oo nga, ano, oo, di.
See?
Sige, ako, i-edit ko na lang.
Oo, ah, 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 ah.
Mm.
Kaya pa eh, nakontak ko
Mm.
Aray ko, okay, okay, okay. Sige.
Mm.
O, intindihin ka to kung ano, akalin ko, sit na ang anak baga.
Oh.
Ah, pag pagkaadoy kali.
Bay,
Naman.
Hindi, i- ilibor nimo.
Oo.
Mm, yan ang pinsan ko sa
ay, ini si ano, Taiwan.
So, hulaan nyo kung anong ginagawa ko, ano.
mm.
At ito mamaya ay napakasarap.
Panang kami titin.
Mm.
Ito ay ginagawa namin noon, ginagawa pagkaan nung kami ay maliliit pa, nung kami ay nandito pa sa uh, Sibale.
Mm. Bibisita kami sa lola. Oh.
At hanggang ngayon naman, pagkain ito talaga kahit naman sino, alam naman ito, ah, alam naman itong pagkain na to. So, linupak.
Mm.
Ayun, sa iya Tagalog, linupak na saging.
So, linupak. Kali ay sa ad, kali sa amin dito, uh, yinumakan.
Yinumakan.
Aray, kumalabo ah. So, ayan, masarap na ito dahil ma malagkit
Dahil
Pino na.
na.
nilulupak pa lang ay eager na eager na akong
Oo.
ah.
magtikim. The taste you can never compare sa ano kahit
oh.
Oo.
ano, oh, pag ganito na yung texture niya na
Huh.
Oo, natatanggal na, oo.
medyo natatanggal na
Oo.
Yan.
yan ang tam, ah, yan ang tamang proseso.
Yan na. Oo. Oo.
Tama.
Hindi mo po pwedeng tapusin yan ng walang texture na ganyan.
Kasi pag, oo.
Mm.
Pag ito like sa,
Pangit kainin, hindi
Oo, ay pangit.
oo.
masarap.
Pag ito like sa Manila, lalagyan pa nila ng ah, star
Margarine.
Sa margarine.
Oh.
margarine or butter. So dito is ah, enough na itong ganito, mas masarap.
Mm. Oh.
Oo.
Very natural.
Ano, ay, no, napaka mo, no?
Mm. Mm.
Artificial
Oo.
Then, siyempre kami noon nasasayangan,
preservative added.
Ayan.
what we do is, what we do is, we use to kahor, kahor, kayor, kayor.
No, ang time ang and sometimes like ah,
Mm. Mm. Pagkasarap. Ay pag
Yan, ilagay mo doon din.
oh bayay bayay.
Ilagay mo din dyan. Dyan sa pinanggalingan mo. Galingan?
right away na pagkatapos nito, hindi naman. Eh, mm.
Hindi! Nagluluto. Tapos parang emote suya.
Ay imaw.
Oh.
O, di ba?
Ah,
Ay, mahanap pa kita to.
Linupak yan.
rice, pa- parang ka- kapalit ng rice.
Mawod na sa equivalent of rice.
Minsan, eh, ganyan.
Interesado ako ha.
Oh, itong cellphone mo oh.
Naka-on cam ba yun? Pahirap pati.
Hindi. Wala. Itong cellphone mo pala oh. Kaya pala basag ba- pati sa akin basag-basag eh.
Hindi Dalo na to kung sa baba ba? Pwede. Ha?
Ayan yung
Tarot! Dalo na ako sa baba.
ang
Gumagaya ka sa YouTube ah.
Ase. Ay, paano yan?
Na para palakas Ha?
Mayroong ano yan? Mayroong, ano kale?
Kagas. Ano?
Purifier ay nasira na.
Ah.
O, tapos, gali, pag masalin ito ito, ay purify din.
This is the usual drinking jug. Oh, so let me taste the antique.
The antique! Drinking jar.
Mm. With lomot inside.
Mm, No!
That it gives.
Lumot outside.
Ay, wala sa, oo.
Wala.
Oo.